Hi guys! Happy Wednesday! It is 8:10, January 5th. Di ko na alam guys yung naguguluhan na ako kung anong petsa na ba ngayon. Anyway, tayo ay nandito na sa ating first patient of the day. Tayo ay na-busy ng weekend because of Ate's volleyball tournament at wala na tayong upload ng ating mga long form videos. But I am back and ngayon ay busy na naman ang ating araw. Meron tayong work and pagkatapos ng ating trabaho ay susunduin natin si ate at ang kanyang kaibigan para dalahin sa West Shore para mag-practice ng volleyball. Ito ay extra practice dahil wala silang training nung Monday because of the two-day tournament sa Ocean City, Maryland. So dadalahin natin sila doon para makapag-practice at talaga namang bonggang-bongga ang kagustuhan ni ate na mas humusay pa sa volleyball. And then today din ay Wednesday, meron tayong exercise class. Na-miss ulit natin yan last Wednesday dahil tayo nga ay na-busy at talagang pagod na rin tayo. Dahil Wednesday last week, dinala ko rin si ate at ang kanyang kaibigan sa Y para mag-practice and nakauwi tayo medyo late na at tayo ay napagod na. So tayo ay pagod pa rin, hindi pa tayo nakaka-recover ng ating energy from our weekend trip. Pero nag-request ang ating anak na kung pwede raw ba natin siyang dalhin ulit para makapag-ensayo. At syempre pagbibigyan natin yan sa abot ng ating makakaya. Meron tayong baong coffee today. Wala tayong baon na tinapay, pero meron tayong granola bar. Sweet and salty from Nature Valley, not sponsored. Ito ay nakuha natin ng libre from CVS because of our coupons and rewards. Anyway guys, kunin ko na ang aking computer. I will see you again later. Happy Wednesday again. Hi guys, I am back. It is 9:05 ng umaga. Tapos na tayo sa ating first patient of the day. So akala ko si patient ay magka-cancel today dahil dalawang beses tayong tumawag sa kanilang landline and dalawang beses din sa cellphone. So nag-confirm siya nung nag-text ako last week, pero naman nakalimutan ni patient. So tinawagan pa natin siya. And then buti na lang, tumawag siya, nag-call back siya kasi palabas na ako ng kanilang bahay. So nag-aantay lang ako ng ilang minuto and
Go past the street, then turn left onto Marsh Drive.
then umaalis na ako. So papunta tayo sa ating Mr. and Mrs. na pasyente. This is from a different company.
Turn left onto Marsh Drive.
So yan ay from 9 to 10:30. So ang mga pasyente natin ngayon ay magkakalapit lang naman.
At the next light, turn right.
So inom muna tayo ng coffee guys dahil malamig. Meron pala tayong snowstorm na paparating mamayang gabi until tomorrow. So ang aking prediction tomorrow, malamang walang school ang mga bata or meron silang 2-hour delay, which is maaantala na naman ang ating trabaho.
At the light, turn right onto Holly Pike.
Kasi inihahatid natin ang mga bagets. And then tomorrow si ate ay merong dentist appointment din. So ako ang maghahatid kay ate. And then diretso na ako sa aking work. Sabi ni daddy, kung sakali daw na merong 2-hour delay ang mga bata, siya na ang maghahatid sa kanila.
In 2.3 miles, turn right onto West Old York Road.
Pero ako ang susunod. Napakaingay ng aking telepono. So maano siya, malakas yung volume. Nilalakasan ko talaga yung volume ng aking work phone kasi nga, yung mga pasyente natin minsan tumatawag sila sa akin to cancel or meron din akong email na naka-attach din sa ating work phone. Chine-check natin yung ating email from nurses, galing sa aking manager, at mga kung ano-ano pa. So, inom muna tayo ng coffee.
So talagang napaka-busy, no? No Friday, Saturday, and Sunday natin. Nag-travel tayo sa Ocean City, Maryland for Ate's tournament. Yan ay 4 hours away. Kung saan kami nagstay, 4 hours away from our place. So lahat ng players ay nagstay sa isang hotel. And then naglaro silang Saturday and then Sunday. So hindi man sila pinalad na mag-uwi ng gold, sila naman ay nag-play para sa gold bracket. Talagang napakaraming magagaling at mahuhusay ng mga volleyball players. But the most important thing is nag-enjoy ng sobra ang ating mga girls, pati na ang mga parents dahil nakapag-bonding talaga. So dumating tayo sa Ocean City ng Friday afternoon. Merong apat na family kasama na kami doon. Nag-dinner kami as a team sa Outback Steakhouse. And then syempre yun yung chance din na mag-bonding yung mga girls, pati yung mga magulang. So it's a very good experience para sa ating family, sa aming pamilya. Dahil talagang yung mga parents ng mga players ay napakababait. So napaka-supportive nila sa isa't isa. Sa mga anak nila, katulad namin ni Daddy. Tsaka talagang yung karamihan doon actually, anim sa mga players ay from last year.
At the next light, turn right.
So kilala na natin ang isa't isa. Meron tayong lima na bagong pasok sa ating team. Mababait din yung kanilang mga parents. And then, Saturday night naman, pagkatapos ng tournament, so umuwi kami sa hotel, nag-group picture, and then nag-polar plunge ang ating mga girls kung saan kahit na winter ay nag-beach talaga sila.
At the light, turn right onto West Old York Road.
Hindi ko alam kung paano nila kinaya yung lamig, guys. And then nung gabi naman, nag-organize ako ng team building. So, minessage ko yung mga magulang kung pwede bang mag-escape room or kung papayagan ba nilang mag-escape room yung kanilang mga anak.
In 4 miles, turn left onto Stewart Road.
So lahat sila naman ay ang pumayag. So it was a really fun experience para sa buong team. Like I said, pati na rin sa aming family. Dinala natin yung mga girls sa escape room. Tatlo kaming mga parents or tatlo mga mommies ang nag-drive papunta sa escape room, which is like maybe 10 minutes away from our hotel. So naipost na natin yan. Of course, updated ang ating FB. So natapos nila yung escape room challenge. So nakakatuwa because yung mga girls natin, hindi lang sila magkakaibigan sa loob ng volleyball court. Nade-develop din yung friendship nila outside the volleyball court. And hopefully, next year, sila-sila pa din yung mapili sa roster ng West Shore. So next year, magta-try out din ulit si ate sa isa pang club. Actually, this season, natanggap siya sa both clubs. Pero pinili niya na magstay sa West Shore because we had a very good experience nung siya ay 14 years old. Last year, maganda yung ating experience. So, we're not sure if she's gonna choose or she's gonna choose West Shore, but we'll see. Pero yan ang ating kaganapan ng weekend. And then Sunday naman, nakarating tayo sa bahay around 5 p.m. na because kumain pa kami sa labas. So ang ating pasyente na Mr. and Mrs. ay nakatira na naman sa kabundukan. Kung mapansin nyo guys, ay wala halos na bahay-bahay dito. Ito ay countryside. So mangilan-ngilan lang ang bahay. Medyo malayo from our place. Abot to ng 45 minutes na pagmamaneho. Pero okay lang kasi back-to-back naman natin silang tinitherapy. Okay guys, i-end ko muna ang aking camera, ang aking cellphone dahil baka humaba na naman ang ating video for today. Babalik na lang tayo ulit mamaya dahil like I said, pagkatapos nating magtrabaho, tayo pa ay magmamama duty. As requested by ate, na ihatid siya sa West Shore for a volleyball practice na separate ng kanilang team training. So pagbigyan natin at suportahan natin yan dahil talaga namang napakaganda ng performance ng ating volleyball player nung tournament nila this past weekend. Okay guys, magpo-focus na muna tayo sa ating driving. I will see you again later.
Okay guys, nandito na tayo sa bahay ni patient number 2 and 3. Magpapalit lang tayo ng badge because like I said, this is from a different agency. So ang ating badge, yung lanyard ng ating itong pasyente na to ay nasira. So sinama ko siya dun sa aking facility na lanyard. So ito na guys, ang ating badge. Ito naman ay for the facility. Okay. Lagyan na natin ang ating hand sanitizer. Huwag kalimutan mag-sanitize ng kamay all the time. Ang ating coffee. Meron din tayo ditong hot and cold. Napamahid sa ating Arthur, Eddie Wow Siopaw. Talaga namang pag malamig, nararamdaman natin yan. Okay guys. Ako ay magtatrabaho muna. Mamaya na ang chismis. I'll be back later. Okay guys, I am back. Dito tayo sa tapat ng school ni ate. Inaantay natin siya lumabas kasama ng kanyang kaibigan. So yung isa niyang kaibigan, dadalhin ko rin sa West Shore para mag-practice ng volleyball. Actually, ka-teammate niya to. This is just their extra practice dahil gusto nga ng mga girls na syempre mas lalo pa silang humusay sa paglalaro ng volleyball. Kahit na tayo ay pagod, ay syempre pagbigyan natin yan. Bago pala ako pumasok kanina, dumaan muna ako sa Walmart. Bumili ako ulit ng Velcro straps. Ito ay naka-clearance guys from 9.97 down to 99 cents. So ito pwede itong gamitin sa mga ano, pag gusto mo mag-hang ng mga garland for Christmas or ng mga decorations, or pwede rin itong gamitin sa ating garden. Yung ating mga pananim kapag ka matataas na at kapag ka nakalaylay, lalo na yung mga ano guys, tomatoes, dahil yan ay vining. So pwedeng ito lang yung gagamitin mo para magdikit-dikit sila or para kumapit sila sa stick. Pwede ko rin itong gamitin sa ating mga kitchen appliances, pag-organize ng mga cords or charger ng ating cellphone. So ayan. Perfect ito para sa ating mga kitchen needs and gardening needs. At napakalaki ng discount dito guys. Like I said, from 9.97 down to 99 cents. Kahapon nakabili na rin ako ng color green. Nakita ni Daddy yon. Sabi ni Daddy, kung meron pa daw, bumili pa daw ako. So pumunta tayo kanina sa Walmart para bumili. Ito guys ay 30 feet ang haba niya and then 1/2 inch yung kapal. So nakabili ako ng tatlong rolls. Perfect ito. Ngayon paparating na spring dahil tayo ay nag-gardening, so pwede natin gamitin yan para sa ating mga tomatoes and mga peppers. Kasi guys, pag mataas na yung tomatoes, ilalagay natin yun sa tomato steak. Ito na yung pang-secure natin. Ito pala yung ating kinain for lunch. Isang piraso ng sweet and salty nut, dark chocolate peanut and almond. So ito ay nalibrehan lang natin dahil meron pinadala sa atin ang CVS na coupon na $4 worth. So parang libre na $4 yun. Ang isa nito guys ay 1.99 ang isang box. Naka-clearance din to or naka-sale. This is from $4.50 or almost $5 to 1.99. Limang piraso ang laman or anim na piraso pala ang laman ng isang box. So nakain na natin yung dalawa, meron pa tayong apat. Dito lang to sa aking sasakyan kasi nga dahil tayo ay hindi nakakakain ng madalas, importante na meron tayong mga kutkutin. So nakikita ko na guys, naglalabasan ng mga kids. I'll be back later. Parating. Hi guys, good evening. And happy Wednesday pa rin.
Papunta na ako sa aking exercise class. Ito ay ating strength training at ito ang ating me time. Ito ang mama time. So, nasa swim practice na si Bunso. And then tayo naman ay mawawala for 45 minutes. So, ito ay 8 weeks. Pero na-miss na natin ang dalawang sessions because nung una ay pagod na pagod tayo last week. And then first time naman ay may procedure si tatay at medyo puyat-puyat tayo kaya hindi ako nakapunta. So nagko-contemplate pa ako kung pupuntahan ko ba tong ating exercise class dahil hindi pa tayo nakaka-recover sa ating weekend ganap. Medyo pagod pa rin tayo dahil dumating tayo sa bahay ng around 4 o'clock na ng hapon. And then, pumasok na tayo kaagad ng Monday and then kahapon and then today. So wala tayo halos pahinga pa. And then ngayong darating na Saturday, meron pa rin tayong kaganapan for JJ. And then next Saturday naman, ang swim competition niya natatagal ng 3 days. And then the weekend after, competition ulit or tournament ni ate. So, nakakapagod talaga ang ating buhay. Parang every week, meron tayong kaganapan. Halos wala kaming weekend ni Daddy last month and this month kasi maraming mga activities ang ating mga anak. But like I said, nag-e-enjoy sila sa ginagawa nila sa sports and sa school, kaya kailangan nating suportahan. So, kailangan lang nating i-balance yung ating time. Kapag may pagkakataon na magpahinga, talaga nagpapahinga tayo. Anyway, nung nandun naman tayo sa Ocean City, Maryland, nung nandun tayo sa hotel, kapag katapos naman ng tournament, pagkapasok natin sa kwarto, nakakapagpahinga naman kami ng sandali ni tatay. So, okay lang din. So, ang mga bata excited kapag sila ay nagko-compete. At dahil masaya sila, masaya na din tayo. So, yung ating exercise class ay napakalapit lang sa aming bahay. Parang less than 5-minute drive lang. Kaya okay na okay lang naman kahit na gabi tayo nagda-drive. Kasi guys, sa gabi, hirap akong magmaneho. Hindi masyadong maganda ang ating eyesight. But dahil malapit lang naman, ay kering-keri lang yan. Okay. Okay guys, time check. It is 7:05. Ang ating class ay magsa-start ng 7:15. At konti pa lang ang sasakyan dito. Dito na tayo sa may ilaw para mas kita ang ating sasakyan. So karamihan ng mga nag-exercise dito, ng yoga and ng pound class, yung gumagamit ng mga ripstick, ay mga kababaihan. At ang mga ages niyan ay nagre-range from teens to 60s. So talagang makikita mo na inaalagaan nila ang kanilang health. Kaya maiengganyo ka ding mag-exercise. So ang ating class ay magsa-start ng 7:15. It's 7:06. Ito na ang ating water bottle. Ito ang dinala natin today nung tayo ay nagtrabaho. And then ito na ang ating yoga mat. Ito na naman guys, isa na namang pangmalakasang pagkilos at pagpapawis. Pero bukas yan, tiyak, pagod na pagod na naman at masakit na naman ang ating katawan. Eh di wow, siopaw. Okay guys, ako ay bababa na. Pasok tayo sa loob para tayo ay makapag-warm up bago ang ating strength training session. I will see you guys later.
Hi guys, I am back. It is 8 p.m. Kakatapos lang natin ang ating exercise class at dahil week 5 na, mas mahirap ang ating mga exercises na ginagawa. Kaya naman sobrang sakit ng ating katawan at tiyak yan bukas ay hirap tayong bumangon. Anyway, pauwi na ako and syempre magsha-shower tayo. Tapos naman, hindi na ako kailangan magluto ng breakfast dahil meron nga tayong paparating na snowstorm. Ang mga bagets ay walang pasok. Pero kami pa rin ni Daddy ay mag-work dahil tongda is life. Okay guys, yan lang muna for today's video. Talagang hirap na hirap na tayo magsalita at tayo hingal na hingal na. Thank you so much for watching again, for supporting me dito sa Facebook world. Happy Wednesday, America, and happy Thursday and good morning, Pilipinas. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Good night and good morning. Bye!